Hanap-hanap lang sila. <laughs> Ayun! Ayan, good morning sa inyong lahat mga pare ko. What's up Atimonan? What's up Lumutan? Ayan, nandito na nga tayo, kalat sobre number ten na nga tayo mga pare ko. Ayan, saan natin nga ito dito ilalagay? Kung malapit po kayo sa lugar na ito, ay puntahan nyo na po. Ano po, may green po munting pangmerienda ang ating kalat sobre. Ayan, alam nyo ba ang lugar na to mga pare ko? Puntahan nyo na po ngayon. Ano po? Ayan, sa mga nag-aabang dyan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, alam niyo po ba ang lugar na to? Pamilyar po ba kayo dito mga pare ko? Ayan, no? Ayan, kalat sobre pang merienda nga natin mga pare ko. Ayan, dito na lang natin nilalagay mga pare ko. Ayan mga pare ko. Ayan, dyan. Ayan, doon lang sa parte na yun mga pare ko. Dito lang yan, oh. Ayan. Kung malapit kayo dito at alam niyo po ang lugar na to mga pare ko, ayan, puntahan niyo na po. Ano po. Kalat sobre number ten po tayo, munting pangmerienda mga pare ko. Ayun, at doon sa mga kapulot naman po ng ating kalat sobre na munting pangmerienda mga pare ko, ay mag-iwan ka na lang po ng kalat sa ating comment section mga pare ko. Ayun, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat mga pare ko. Puntahan niyo na po. May green pang merienda. Ayun mga pare ko, ayan, wala pa tayong pumupunta dito ngayon, oh. Ha, sino kaya pupunta ngayon mga pare ko? Ayan. Kuhain niyo na po. Mayroon na tayong five minutes na naka-standby dito sa tabing kalsada. Ayan. Sino kaya po ang pupunta ngayon? Ayan, makapagpa-selfie kung sino makakakuha. Ayan, kalat sobre number ten tayo mga pare ko. Aba, tahimik ang lugar natin ngayon mga pare ko. <laughs> Ayun, wala pa pumupunta. Sino kaya pupunta mga pare ko? Oops, naiputan pa ako. <laughs> Okay, wala pa pumupunta sa atin dito sa Lumutan. Sino kaya? <laughs> Ayan, wala pa ako natatanaw. Wala pa ako natatanaw. Ayan, makapagpa-selfie nga, so sino makakakuha? <laughs> Ay, ito na, mga pare ko. Ito, ito na. Oh. Solo yata, solo. Solo, mga pare ko. Ano? Ayan, solo. Wala kang kagaw, bilisan mo kung nasaan yun. <laughs> Ayan, solo mga pare ko, solo. <laughs> Yari. Oh, ayan na, panoodin mo. <laughs> Wala kang kaagaw dyan. Ayan, nagsusolo siya mga pare ko. Oh, ayan, ayan na, ayan na. Ayan na, kaya naman Lumutan, follow niyo na ako. <laughs> Ayan na, meron pa, meron pa, meron pa. Ayan na, ayan na. <laughs> Ayan, may dalawa na kamotor, mga pare ko eh. Ayan na, mag-aagaw. <laughs> Kagigising lang na pumunta sa atin. O yan, ayan, mga pare ko eh. Ayan. Ayan, hanap-hanap lang. Hanap-hanap lang sila. <laughs> Ayun! <laughs> Ano, sa sayang pre! Ay, maraming salamat. Ano pangalan ni Kuya?
Kenneth.
Kenneth, taga dito ka lang sa Lumutan.
Sa Kapinahan.
Ay, ay, oh, pare ko, shoutout kay Maureen. Ayan, nag-aabang lagi sa atin dito. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta, pare ko. Ay, si sticker. Ayan mga pare ko, at si pangalan ni Kuya?
Kenneth po.
Ayan, si Kenneth nga nakakuha ng ating kalat sobre number ten. Ayan, napakaswerte mo kuya. Baka kasi isa ka sa mabunot natin. Huwag pasundot ng aking sundot box challenge kasi magbubunot na ako ngayon. Ayan, taga dito ka lang.
Nakaliano po ako, Kapinahan.
Baka may gusto kang shout out dito sa ano.
Shout out po sa anak ko, kay Nikita.
Ayan, shout out sa'yo, bibi. Si si Papa nakakuha. <laughs> Ayan, salamat kuya ulit.
Salamat.
Si Kuya, ano pangalan ni Kuya?
Carl po.
John Carl?
Carl.
Carl, ayan. Shout out po sa mga taga-barangay Lumutan. Ayan, maraming maraming salamat. Kuya, maraming salamat sa pagpunta.
Salamat po. Thank you.
Sige. Ayun mga pare ko, at nakuha na nga ang ating kalat sobre number ten. Kaya naman, abangan nyo mga pare ko, at tayo magbubunot na para sa ating Sundot Box Challenge. Sino kaya ang makakapaglaro ng ating Sundot Box Challenge sa dalawa mga pare ko? Kaya naman, sana maging maligaya at masaya to mga pare ko. Kaya abangan nyo yan. Ayan, kita-kits tayo sa susunod nating video mga pare ko. Kung nagustuhan nyo ito, kayo na po ang bahala. Kita-kits tayo mga pare ko sa susunod na video. Paalam!